Tuloy-tuloy na. At papaano mo nagampanan yung from drama, tapos you transfer from comedy? How did you do that?
<laughs> Okay ka talaga. Eh, masayahin talaga akong tao. And Banana Split yung nagbigay sa akin ng opportunity para makilala rin ako sa larangan ng comedy, 'di ba? Doon na siya dumating, doon na nagtuloy-tuloy ang lahat. Like, nagkaroon ako ng mga pelikulang comedy, like Here Comes the Bride, nag-comedy horror din ako kasama si Vhong sa Bulong. So, ayun, masaya siya kasi naiki-cater mo yung sarili mo na kaya mong ipakita yung sarili mo sa drama, kaya mo rin ipakita yung sarili mo sa comedy, di ba?
Sa comedy. At this point, Angelica, itatanong ko sa'yo, ano ba ang biggest move mo?
Ang biggest move ko talaga siguro yung naging decision ko na hindi na ako mag-hold on. Kumbaga dapat makapag-move on ka lang, yung makapag-move ka. Like, eto nga Dulcolax, yung pinag-uusapan natin. Kasi napaka-importante na iinom ka talaga ng Dulcolax kapag constipated ka. Sa loob ng isang araw, dapat talaga nag-go ka. So, ayun, eto ang pinakamalaking move ng buhay ko nung sumama ako sa family ng Dulcolax.
Kung ako ang iinom ng Dulcolax, ilan ang mga Dulcolax na dapat kong inumin para mawala ang aking constipated?
<laughs> Para mawala ang iyong constipation, Tito Bhoy.
Yeah, constipation. Am I correct? Constipation.
<laughs> Try mo muna ng isa. Kasi very powerful naman and effective talaga ang Dulcolax.
Isa muna. Maginhawa ito.
Oo naman. Talagang fresh na fresh na ang pakiramdam mo. Maluwag na maluwag na. Naibigay mo na, gano'n.
Talagang maginhawa ang paglabas! <laughs> Tingnan mo itong salamin, Angelica. Sino ang iyong nakikita? Ay, bakit ako si Koke?
Sarili ko.
<laughs> Ang sagot, Angelica, maganda. Matapos ang ilang patalastas, babalik po ang The Big Move! Woo!